Mga master, ito ay isang induction motor, ano, na meron siyang dalawang capacitor. So isang starting at isang running. So paano ba natin malalaman yung running capacitor at starting capacitor? So malalaman natin to doon sa value. Okay? So ito yung one hundred microfarad. So one hundred microfarad, ibig sabihin ito yung sa starting capacitor, ano? Kasi mas mataas siya. Kung alin yung mas mataas, yun yung starting, at yung mas mababa, yun yung running. Ito naman yung twenty-five microfarad. Ito yung sa running capacitor niya, ano. At ganoon din sa winding, ano. Malalaman din natin ang starting winding at running winding sa resistance. Kung alin yung mas mataas ang resistance, yun yung starting. Yung mas mababa, yun yung running winding. Okay, so sharing lang to, ano, mga master. So ngayon, kung paano naman natin i-reverse yung ikot ng motor, kung nakikita nyo yung bus bar na yan, ano, naka-horizontal siya. So i-vertical lang natin yan kung gusto natin i-reverse. I-vertical lang natin yung bus bar. So magre-reverse na yung ikot ng motor. Okay, so ganun lang mga master, sharing lang. Okay, thank you for watching.